So ayun guys, magandang araw sa inyo, ano? So sagutin lang po natin itong tanong ng ating kababayan na para na din po sa information about isa. At ayun nga, tinatanong niya po kung ano daw po yung agency ko at required daw ba na mag-aral or matuto ng Mandarin bago makapag-apply or makapunta dito sa Taiwan bilang isang factory worker. So masasabi ko po na hindi na po required na mag-aral ng Mandarin para lang ikaw ay makapag-apply sa mga agency dyan sa Pinas para ikaw ay makarating dito. So basic English, kahit English Carabao, pwedeng pwede ka pong makapag-apply dito. So sa ayaw at sa gusto mo, matututo ka kasi lahat ng mga kasama mo sa company is mga Taiwanese. So tandaan nyo po na hindi na po kailangan or required na mag-aral ng Mandarin para lang ikaw ay makapag-apply or makapagtrabaho dito sa bansang Taiwan bilang isang factory worker. So, information din po ng aking agency po ay iQuest Manpower International na matatagpuan lamang po sa Malate, Manila, Bareb Mansion. So, ito po yung page nila. I-search nyo na lang po yung FB page nila, yung may nasa 400,000 plus followers. At doon makikita ninyo kung saan sila located. So, ang pagkakaalam ko lang is sa Malate, Manila, Bareb Mansion, sa may harap na may nakasulat na Bareb Mansion. So papasok lang po kayo doon and then pagpasok nyo sa may building, may makikita po kayong security guard at meron po silang mga tarpaulin na nakalagay sa labas, palatandaan na doon po yung kanilang yung office nila. So yun po mga kabayan, ano, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, follow sa ating Facebook page at sa ating TikTok account, ganun din sa YouTube channel natin. So pakiusap po na i-follow niyo din po ako. So yun lang mga kabayan, ingat and stay safe. God bless.